Hindi yung nangalat yung mga sinasabi nila kasi ito salita lang ng tao yan eh.
Oo. At, opo.
Ito salita ng Diyos yan. Yan ang dapat nating paniwalaan, hindi yan.
Oo.
Kaya lang nating binubulgar yan para uminto na yung mga magpapadoktrina dyan.
Gusto kong susugan yung sinabi ni Brad Cesar. Kasi sabi, yun nga sabi ni Brad Cesar, pwede na naging dalawa yung lokal. Tama, kasi Brad Cesar nga, para dalawa ang isugo na destino, ibig sabihin, hindi kaya ng isa yun. Ano po?
Tsaka apostol yun eh.
Opo, marami.
<laughs>
Ano, Brad Cesar? Opo, tama.
Ibig sabihin, hindi kumonti.
Opo, dumami talaga.
Para dalawa ang isugo mo, ibig sabihin marami pangangasiwaan.
Oo, marami, hindi kaya ng isa.
Kasi kung ikukumpara natin sa panahon natin ngayon yon, MIC yung isinugo eh.
Opo. Opo.
Ibig sabihin, division yun.
Opo, division nga.
Opo, division.
<laughs> Hindi lokal lang eh.
Siya nga, correct, correct ka dyan.
At
Correct ka dyan.
Pero bagamat sa katotohanan gano'n na nangyari, Brad Cesar, doon sa pagkalat, lumaganap, nagkaroon pa nga ng lokal-lokal base sa ating napansin, ano.
Correct ka dyan. <laughs> Agreed.
Pero ang gusto nilang i-drive nila, mind conditioning na hindi, yung nangalat na yan, nawala na yan, kasi nga, meron nga silang hidden. Makita nyo pagkatapos nating mabasa to kung bakit nila, ano intention nila, bakit nawala yan. Meron kasi silang ibang ire-reseta.
At yun ang hintayin nila, sundan, subaybayan nila para <laughs> isa-isang malaman nila yun.
Yon, hintayin nila.
ay de, salamat na lang sa Diyos, mga kasama. At merong gumaganap, merong tumutupad ng mga nakasulat sa Biblia. Ang nasa Biblia, meron talagang nang-uusig. At meron namang inuusig. Ang mga lingkod ng Diyos nung una, sila po ay inusig. Pero hindi ibig sabihin nung sila ay inusig at nangalat, ay nalipol na ang iglesia. Kagaya po ngayon. Sa panahon po natin ngayon, nakakaramdam kami ng pag-uusig. Sa pangunguna ni kapatid na Soriano, siya po ay inuusig ng aming mga kaaway. At si kapatid na Soriano, eh wala nga po rito sa bansang ito. Pero hindi ibig sabihin ng wala na siya rito, ay nangalat na kami o naubos. Lalo pang dumami dahil nagkaroon kami ng mga kapatid, sumampalataya, mga foreigner, hindi po talagang mga Pilipino at katutubong Pinoy. Iyon po ay gawa ng Diyos. Pero ang punto po natin dito, mali ang paniniwala ng dati naming sinamahang iglesia na kung ang mga tupa ay nangalat, nalipol ng lahat, walang natirang tupa si Kristo. Sa Biblia, kabaliktaran ang kanilang paliwanag. Dahil ang nasa Biblia, nang sila'y mangalat, dumaming lalo ang iglesia. Kagaya nga po niyan, hindi ibig sabihin ng mamatay ang pastor. Sabi niyo, namatay yung pastor. Ang nasa Biblia, nang mamatay ang ating Panginoong Kristo sa pagkabayubay sa krus, mismong yung mga nagpako sa kanya, sumampalataya. Ibig sabihin, nadagdagan ang mga lingkod ng Diyos. 2:36, 37 ng Aklat po ng Gawa. Mas maganda basahin po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan.
Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Nang marinig nga nila ito, ay nangasaktan ang kanilang mga puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga kapatid, anong gagawin namin?" At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan." Mismong pumatay sa ating Panginoong Jesucristo, nagtanong kung paano sila maliligtas at ito nga po ay pinayuhang magbautismo. Therefore, ang iglesia ay lalong dumami, kabaliktaran ng paniniwala ng dati naming sinamahang iglesia. Ang mga bagay pong ito, mga kababayan, hindi namin naintindihan nung una, subalit sa pamamagitan ng pagsubaybay at pakikinig at pagtuturo ng Diyos kay kapatid na Soriano ay aming naunawaan ang mga bagay nito. Kaya naman, sa kanyang awa at sa tulong ng Diyos, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man! Appear tayo, meron na namang nanggulo, nag-asal demonyo. Appear ulit tayo, hindi sila mapakali, mga talunan kasi. Puno at ministro nyo, palala ng palala, hindi nagpapahinga sa paggawa ng masama. Ang mga kaanib nyo, unti-unting nangawala, nagsilayas na kayo'y mahalata.
The X-Man!
Kami mga ex na.